Ayan na na.
Bakit parang umuuga?
Ah, la. Nakabasag ka pa. <laughs> Basag mo. Pwede bang dito lang sa? Tayo. Ano gagawin? Pipicture ko kayo.
Video kami eh. Picture pala kayo, kami video oh.
Picture pala kayo ah. Oy, mga tiyan.
Mga chat na, tapos braso.
Yan ang mga tropa oh.
Di wow, legs.
Ah.
Ang braso.
Ay, naka-video na naman pala yun. Akala mo nagpapapicture.
Ano ba yan? Nagulat ako.
Ayan.
Paano mo na magugulat? Napakalapit ko kasi.
Ayan, picture niyo lang si Arlene. Kita, kita-kita ang palyo.
Kalapit-lapit kasi. Kaya tinago ko na yung...
Isa-isa.
Hello, Jen. See you, Ella.
Ay, dito tayo sa mga Ay, nakatago na yung tiyan ko ah. Sabi niya, ganun pa rin.
Hindi pa nakakainom yan ha.
Ayoko yung kay Janet. Ikaw na yung picture sa akin. Mas malapit ka sa palyok. Pindutin mo lang, Eric.
Picture ko kayong tatlo. Dali. Di ba may picture kayo dating tatlo?
Pinicture kami ng bata doon, sabi niyo,
Ayan.
Ah.
panorama daw.
Thank you, thank you. Saan tayo pupunta ngayon?
Ay, akala ko
Ay, wait. Punta na kami doon sa aming isang ano.
May,
Isang yayamanin.
Oo, yayamanin.
Sa isang yayamanin.
Oo. Magugulat siya. Ay.
Ah, sino ba? Si Ena ba yan? Si Ena ba yan? Si Ena?
Sugod bahay, sugod bahay.
So goodbye, so goodbye tayo.
Bahay tayo.
Okay, sige.
Okay.
Ay!
Kasi kanina.
Ayan, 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 ayan.
Sayang, walang Oo, binidyohan natin kanina.
Ayan. Sunog bahay daw tayo mamaya.
Ito sana si Ari. Hello.
Ah.
Nako,
Meron pa pala, meron pa pala. Oh. Ah.
Oo.
Oh.
Nasa ka na ate.
Si Ate.
Oo, si Ati.
Sunod tayo sa kanila.
Oh, saan ang punta? Saan tayo pupunta?
Kina Ena.
Ena. See you, Ena.
Seyo, seyo.
Surprise!
Sa E U N ha.
Surprise daw, surprise kay Ena.